Mga kaibigan, ito nga po ang mga advanced na kaganapan dito sa Lavender Fields. Positibo nga ang naging resulta ng DNA test. Masayang iniabot dito ni Aster Fields kay Lavender ang isang sobre na naglalaman nga ng resulta ng naturang DNA. Kinakabahan itong si Lavender, lalo tigit na ng kanyang makita na positibo ang resulta. Masayang masaya ito, umiiyak sa saya na kanyang mapagtantong ang batang nasa kina Max ay siya palang tunay niyang anak. Samantala, dito nga ipinakita rin sa abangan ano, na tila ba'y tuluyan ng namaalam itong si Max dahil nga sa sumilip itong si Lavender Fields sa libing ni Max at muli niya doong nakita ang kanyang anak. Nahulog pa nga ang bola ng naturang bata kaya naman kinuha ito ni Lavender at umikot siya sa kabilang area upang salubungin ang bata at ibigay ang naturang bola. Nakipagkilala rin siya dito sa bata at napakabait ng batang babae ano, at sinabi nga dito na di umano ay Angel nga ang kanyang pangalan. Ninais dito ni Lavender Fields na kaagad na ilayo at kunin ang kanyang anak na hindi naman kaagad natuloy dahil nga sa biglaang dumating ang kinikilalang ina ng naturang bata. Payo rin dito nito ni Aster Fields ay huwag kaagad-agad gumawa ng eksena upang bawiin ang anak nito. Bagkus dapat umanong linisin muna nito ni Lavender Fields or ni Jasmine Flores ang kanyang pangalan hinggil nga sa pagkamatay dito ni Arthur De Vera na siya ang itinuturong dahilan ng mga Buenavides. So yan ano mga kaibigan ang ilan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. At muli po shout out sa ating mga kaibigan sa mga kasama po nating sumusubaybay sa teleserye ito kay Winako, Mark Anthony, Jetro Dose, Milandro, Ate Mel, at lalo tigit na po sa aking nanay kay Mamay Loretta Francisco dyan po sa bayan ng San Andres. Muli po, lagi po kayo mag-iingat at paalala sa ating mga kaibigan na aayaw po ng mga ganitong content, free po kayo, ano, mag-next video lamang po kayo at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. God bless you all. Bye!